So yun mga kuya, magandang magandang umaga na naman sa inyong lahat. At yun nga, ngayong araw na to ay Friday at pupunta na naman tayo sa Bocaue, Bulacan. So dumaan muna kami ni Kuya Odeng dito sa kay tatay. Yung binigyan namin ni Kuya Odeng nung nakaraan ng pagkain. So ngayon, binilihan ni Kuya Odeng ng tubig na 8 liters para may mainom lagi si tatay pag nauuhaw. May mga nagbibigay naman sa kanya dito ng pagkain. Binibigyan siya ng tinapay. Kahit anong pagkain, may nagbibigay naman sa kanya rito. Tapos binigyan nga ni Kuya Odeng ng tubig. So yun, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna sa YouTube namin ni Kuya Odeng. At para updated kayo sa mga video namin ina-upload, hit nyo na rin ang notification bell. Alright?
Sa mga taga Caloocan dyan.
Ano pangalan? Jo Marie Lito.
Joe Marilito.
Ayan, sabi niya, sayang daw kasi bago lang siyang subscriber namin ni Kuya Odeng. Hindi siya hindi siya makasagot dun sa mga parapol ni Kuya Odeng kagabi. May next time pa naman, by May ata. Magpaparapol ulit si Kuya Odeng, sali ka. Manood ka lang na manood para dun lang kukuha ng mga question yun eh. Oh, shout out sa'yo ha. Salamat.
Thank you, Kuya Mark.
Eh, peace ba muna tayo? Ayan, salamat, ingat.
Bukas, nandun kami.
Dami, oh. Ganito yung binibili ni Kuya Odeng, pakain niya doon sa kay Ivana, kay Mona, sa flower horn ni Kuya Odeng. Ang ingay naman ng kambing. <laughs> Okay to, 100. Ilan to? 250 pieces?
250 pieces po.
100 lang? 100 lang.
Isa piso.
Ayan oh. 250 pieces, 100 pesos lang.
Diyan sa ilalim mo.
Pagkain to ng mga alagang isda. Ayan, tapos to 250 rin eh.
Eh, ito po. Itong beetle na to. Ganyan yan. Ito po yung inaanak nila. Yan ang magiging, ito mga nagiging anak nila.
Sa 10, 500.
Ayan oh, kuya, mga kakuya, oh, hulaan nyo kung anong uri ng ano to. Ng hayop ba o exotic? Exotic ba to, tatay?
Ayan.
Ito?
Ay, hindi. Ano yan? Napaparami siya. Nabibreed dito marami.
Ah, parang uri lang din siya ng ganito. Ano po, ng hamster. Ayun oh. Pag ano kasi, pag magalaw, pag maingay, ganyan siya oh. Ah, tumitikom, parang tinik-tinik yan oh. Parang butete. <laughs> Magkakano to kuya binibenta niyo?
Alin?
Ito.
1K.
Ah, 1K.
Pag pares, 2,000.
Yan, 1K daw ito.
Pares, ano siya, nabibigay ko ng ano, ng 1,800 pares.
1.8 pares.
Alright.
Ayan mga kuya, oh, may ano dito oh. Chua ah. Chow chow. <laughs> Nakikita niya kasi yung isa eh.
Ayan,
Shih Tzu naman.
Mike, okay ka na dyan?
Ah, kuya oh.
Bibitawan ko na kasi to kasi mag-abroad na ako.
Lalaki ba to, babae?
Lalaki po.
Lalaki. Mura lang niya binebenta to oh. Ano pangalan niya kuya?
Mark po.
Ayun, kapangalan pa natin oh. Si Tokayo Mark. May binebentang Shih Tzu. Ayun oh.
So, si Jack.
Lalaki. Ang pangalan?
Jack po.
Si Jack. Ilang ano na to? May years na rin to siguro no?
Oh, magdadalawang taon na po.
Ah, magdadalawang taon na. 5K lang mga kuya. Binebenta ni Kuya Marco. 5K lang.
Hindi kayo magsasawa dito, ang cute.
Ang cute. Oo nga.
Mabait pa, galit lang sa manok.
Oh, ang ganda. Ang lusog ng katawan, saka ang ganda ng balahibo niya. Oh, alagang-alaga ni Kuya Mark. Isa lang tong alaga mo na to?
May babae ito.
Meron na sa bahay niyo. Ayan oh. Magkano ata siya? Nag-a-apply siya ng pa-abroad ba?
Oh, abroad na.
Ha?
Abroad po.
Ah. Ayan, ibinibenta niya na. May papel ba to? May mga papel yan?
Ha? Naiwan na, wala nga sa misis ko eh. Yun ang importante sana. Pero kompleto to sa vaccine.
Ah, kompleto sa vaccine. May papel daw ito kaso nga lang nawa ng misis niya. 5K lang niya binebenta. Ayan, kuhain ko ng ano, kuha kami ng number sa'yo.
Oh, ha?
Babae yan, kuya? Babae.
Lalaki po.
Lalaki po.
Magkano?
5K na lang po.
5K.
Hindi ko lang memorize yung number ko. <laughs>
Ah, kahit ano lang, Facebook na lang.
Oh, hanapin nyo lang Mark Buak po.
Ano?
Mark Buak po.
Buak.
Ah, Buak. B-U-E-C.
Ayan, B-O-E-C.
B-U, B-U.
Ah, B-U.
B-U-E-C.
B-U-E-C.
Buak.
Buak.
Mm.
Mark Buak. Ayan, kontakin na lang ninyo siya doon or i-add nyo na lang siya sa Facebook ni Kuya Mark. Kasi hindi daw niya memorize yung kanyang number. O, ayan mga kuya, wala tayong nakuhang number. Doon na lang nyo i-message sa Facebook, sa Messenger ni Kuya Mark. Add nyo na lang. Mamaya itatry natin. Tapos ilalagay ko na lang doon sa description yung link. Okay, salamat ha.
Isa titingin ka kung ano kung may mga lahi, titingin ka.
Ay, mga kuya, oh.
Nakuha yung mga ano ko, Siberian ko kanina.
Nakuha na?
Oh.
Yung dala mo nung nakaraan, nakuha na?
Nakuha na yun, tapos nagdala uli ako. Kuha uli.
Ah, wala na rin.
Wala na rin.
Ay, mga kuya, oh, may princess type.
Ito, marami to. Ito na lang natin eh.
Ay, liver pala, liver, no?
Ano sir, kuya? Shih Tzu.
Sitio po yan, sitio. Eh, ito, Boston.
Yan, Boston yan.
O, ayan mga kuya, yung mga nagre-request ng sa viewers natin ng kuha daw tayo sa Boston. Ito, Boston. Magkakano ito?
12 lang, 12.
O, 12K. Babae ba ito, lalaki?
Babae, babae.
Babae po, babae. Ilang months na to, Kuya Jerwin?
Ah, may edad na to. Taon na rin.
Okay lang, pero quality naman, maganda naman.
Anak na to sa amin.
Ayun o, ang ganda. Ang lusog. Ako naghahawak niyan eh. Halika, halika na. Ano pangalan na ito?
Julia, Julia.
Julia. Tara, doon tayo. Mainit. Magkano daw, tol?
12, boss, 12.
Boston. May papel ba to, tol?
Wala.
Wala daw. Without paper.
Puro po. Oo.
Puro po ito.
12 oh, 12.
Oh, ayun oh. <laughs> Babae po, babae.
Babae. Ilang taon na yan? Magdadalawa ho ito. Wala.
Vaccine lang.
Aha.
Mababa na po ito, 12.
Napakabait ho niyan.
Oh, ayun oh. Pwede pa kayo. Saka ganda ng katawan, oh. Oh, ayun oh.
Napapagkamalan niya, friends eh.
Oo nga eh. Maliit lang yung ulo.
Boston ho.
Maliit yung ano, maliit ang tenga nito. Malaki ang tenga ng ano yun, ng bulldog. Oh, ayan oh. <laughs> Kay Kuya Jerwin, nabenta niya yung kanyang husky.
Ako yung nagbebenta dito mga friends na white.
Oo. Halika na, halika na, halika na, halika na.
4 months pa ho eh.
Tapos ito, magkano benta mo dito?
6 lang, 6.
6,000.
0923 23 6 690 09.
Ganito mga kakuya, oh. Nagtatanong ng Boston, oh. Ito na, may Boston dito sa Bocaue, Bulacan. Napakamura, 12K lang. Without papers nga lang po. Kay Kuya Jerwin. Last Friday, meron siyang husky. Dalawang lalaki, nabenta na niya. 2.5? Belgian yan, di ba? Mga pangalan niyo, Kuya? Pangalan niyo?
Ronald.
Kuya Ronaldo, meron siyang binibenta rito na Belgian. 2.5 ba? 2.5?
1 month lang.
1 month pa lang daw to. 2.5. May mga kapatid pa to, Kuya?
Nabili na sir sa online.
Ah, nabili na daw sa online.
Babae ito eh.
Isa na lang yan, babae. 2.5 lang, Kuya, mga kuya. Oh.
Baka mura.
Mura na yun.
May contact number ka ba? Kaso isa na lang yun, baka mabili na agad eh, no?
Hindi ko kabisado. Kapapalit ko lang ng ano, yung SIM card.
Ay, hindi mo. Facebook.
Facebook na lang, Ronald Rituas.
Ronald Rituas.
Rituas.
Ayan ah, sige. Add nyo na lang si Kuya Ronald sa kanyang Facebook or Messenger.
Mas mataas.
Tapos, ask nyo na lang kung available pa ito. And may mga breeder kayo sa inyo?
Ah, meron sir.
Yung mga magulang nito, no? So, ayan, kung sakasakali at ito ay hindi na available, pwede kayo magpa-reserve kung makakapag-breed ulit si Kuya Ronald.
Kaso lalaki.
Okay, salamat Kuya Ronald. Ngayon ulit natin si Kuya Jerwin, syempre. Ano bang, ano to?
Shih Tzu.
Shih Tzu na princess type ba? Ito ba yung princess type?
Standard, standard.
Ay, standard. Babae, lalaki? Lalaki. Lalaki na lang yung natitira. Nung, itong ganito.
Marami sila kanina. Oo, marami sila.
Nabili na lahat, oh. Ito na lang yung natitira. Isa, dalawa. Saka yung Boston. Itong Boston po kasi na to, nakakamukha talaga ng French Bulldog. Yung uso nga lang nung French Bulldog, medyo mahaba. Tapos yung tenga. Pero sa katawan, halos parehas eh, no?
Parehas lang.
<laughs> Ang cute eh, oh. Salamat kay Jerwin. Lalagay ko na lang ulit dun yung contact.
Pakiabangan yung ano ko, yung American Bully ko, pa-release na sa ano, April 27.
Dadali mo rito.
Dadalhin ko rito.
Ayun. May American Bully na dadalhin dito si Kuya Jerwin.
Ah, exotic.
Exotic. Ilan yun? Ilan?
Lima, lima.
Limang exotic. Kailan yun? Kailan?
April 27. Complete vaccine na yun.
Ayan. April 27, abangan nyo yung American Bully ni Kuya Jerwin dito sa Bocaue, Bulacan. Paunahan yun. Exotic daw yun.
Oo, unahan, unahan, unahan.
Napakaganda. <laughs> Yung aabangan ba nila is yung presyo is ano, affordable.
Affordable.
Ayan. Kaya abangan nyo na yun. April 27 mga kakuya. Salamat kay Jerwin. Peace ba muna tayo.
Oh, thank you, thank you.
Ayun, oh.
Ayan.
Ay.
Kaya kamusta? Ayan ang tropa natin sa si Drone Man. Kuya Jun. Jun ba talaga pangalan mo?
Drone man.
Jun lang. Jun. Ayan, oh. Lapit sa tag-ulan, Jun. Alright, oh, mga katengalista, wala kayo nakikita lumilipad sa ere. Pero ngayon, mapapalipad tayo.
Ingat ah, ingat.
Wala na akong battery. Yung mga sponsor na sa akin yung mga bago ko.
Mga kakuya, binigyan ni Kuya Odeng ng tubig si tatay.
Kumain ka na. May tubig ka pa dyan. Ayan, oh. Tubig, wala kang tubig. Ayan na, tubig na yan. Init eh.
Ah, sarap. Buko tayo mga kuya. Buko muna kami ni Kuya Odeng.
Dito kami lagi nagbubuko kay ate. Yan.
Kahit hindi naman sa akin.
Oh, yan. Shout out dito kay ate.
Pag umuwi kami ni Kuya Odeng galing dyan sa Tianggian sa Bocaue, dito kami lagi dumadaan. Pero nag-iiba-iba yung tindera, tatlo daw sila dito eh.
Si Aida, si Lorna, si Be. Iba-iba eh.
So yun, tapos na kami ni Kuya Odeng manggulo dun sa mga seller sa ano, sa Tianggian. Daming tao, saka ang aga pa, sobrang init na, grabe no. Yan.
Bocaue, yung mga hayop.
Grabe. Ang oras, anong oras pa lang?
Diyan siya sabi pagka pumayag yung ano, dito sila maglagay ng
Alas 8 pa lang, sobrang init na.
Oo, eh, yan yung may-ari niya.
Sarap ng buko ni ate, oh, fresh na fresh. Tapos yung init ng araw, ang hot daw eh. <laughs> Siyang fresh daw nung nung tindera.
<laughs>
<laughs>
Follow mo si Kuya Mark Vlog sa kanyang YouTube channel. Kuya Mark Vlog.
Saka si Kuya Odeng. So yun mga kuya, pagkatapos namin nito, after nito, uwi na kami ni Kuya Odeng. Tatahakin na naman namin yung sobrang traffic dito sa Santa Maria at saka San Jose del Monte.
Tama rin.
Bago kami makarating ng Fairview, Caloocan. Ganon kami araw-araw. Araw-araw ng biyahe namin.
Araw-araw si Kuya Mark. Araw-araw si Kuya Mark tulog.
So matagal-tagal kami ni Kuya Odeng nagpahinga mula Monday, wala kaming rides nun. Pero may upload kami man na ako pala Monday. Siya may parto siya ng grotto. Tuesday, Wednesday, Thursday, nagpahinga kami ni Kuya Odeng. <laughs> And yun, Friday ngayon, syempre, Bocaue. Tapos bukas Saturdays, Malolos ba tayo? Bukas.
San Rafael.
San Rafael kami, abangan nyo kami sa San Rafael. O ayan, mga kadinggalista at mga kakuya, San Rafael kami. Kung may mga viewers tayo dyan, o, abangan nyo kami. Magdi-disguise kami.
Abangan niyo si Kuya Mark Vlogs.
<laughs>
I-cover up niyo, baka matamakan.
Tapos syempre, Sunday, grotto na naman. So yun.
Monday, pahinga. Monday, Tuesday, pahinga.
Basta every sked ng mga tianggian, kailangan present kami ni Kuya Odeng doon. Maliban na lamang kung may nagpa-schedule sa amin ni Kuya Odeng ng mga dog breeder, mawawala kami. Isang beses pa lang namin nagawa yung Sunday kasi na-skid kami ni Kuya Odeng sa Candaba, Pampanga noon nung time na yun. Kay Sir Roy yun eh, no?
Alin?
Nung napunta tayo ng Pampanga. So yun. Hanggang dito na lang yung aking vlog.
Ay, vlog pala yan?
Sana nagustuhan niyo yung makukulit na interview natin.
Akala ko live eh.
<laughs> At kung hindi ka pa nakasubscribe, baka pwede naman isubscribe at i-hit mo ang notification bell para updated ka sa mga video namin ni Kuya Odeng. Muli, ako ang inyong Kuya Mark. Maliit noon, <laughs> maliit pa rin ngayon.
Maliit pa rin hanggang ngayon.
<laughs> Bye-bye!